Ila nga ano guys, margusuhan. Hindi kataas nga ano. Isa gina ka ano ba? Do sa talamnan na isa ka kahon. Ila bala ay lapit lang sila garden. Tubig lang problema di guys mo.
Gyapon sa pihak.
Tara.
Oo.
Kami da sa nan da sa kampo ni Rone. Kaya kampo.
Roni ba nga?
Ano?
Hmm, pare Roni kay ng Dilatore.
De La Torre, oo. Dadin dang pila kampo. O, nanda pala sa kamalig ni Publica.
Ate may balay ka mo da?
Oh, napatindog kami. Natapos.
Oo. Abi ko ato gyapon
Kanami nang no?
Gani.
Basta may pakabit siya bala.
kamo to sa
Gani.
Nami gani yung lagi ano kay kuha naman siya gani lagnog.
Mm. Eh so kung gusto niyo magbakal nilakon-lakon nga ano guys, o balatong. <laughs> Eh, taasa guys so.
Mm.
Man.
Kay
Kuhaan ko lang guys. May ara aw?
Wala sila mga gulang na na da.
Wala sila okra.
Danami.
Damo ila bunga guys. Oh.
Pinakbit.
Oo.
Oo man kay may okra kay pinakbet.
Tapos kung may hipon ka.
Waay na, naggululang na na oh.
Ay imo kalubay wala mo nadalaan si kay Gima?
Waay pa, sa buwas pa.
Wala pa. Ari dagko ang nato sila ko dako kalubay.
Ano to sa mga tugan?
Ito ang kanbalatong ba?
Giabunuhan mo, giabunuhan mo man ni Chay.
Ang gibakal ko balaliga di nga balato mga ato sa balay wait pa to na ano.
Oo, eh, sa to. Ah, iti
Nani ni kuya?
Thank you.
na ano to? Naluyos na to?
Hmm, wa naluyas na nga ito ko.
Taga na ni guro. Bali twenty pesos na Chay.
Ara pa to bilin.
Mm.
Thank you, be.
Tag twenty akong bugkos na.
Ano pila tagpi ang bugkos na?
Uga nga na, twenty ang bugkos.
twenty mangguro mo.
Ay, hala.
Nani na kauno niyo?
Kaya damo na kayo ni.
May ara ka pa do.
Ah, Joe, napilas kayo mo kamot.
May ara ka pa do na do.
Nami pa nang pagkadto na
Ha?
Damo.
tong no.
Agoy, sus, igo, singga na ko si Undo, igo ka mo diyan nagkadto ya, papas na ya.
May ara pa to. <laughs> Uli.
<laughs> Uli na guys. Hala, ang ganda guys.
Pero may na lang to kay may ara.
Hindi nga nagkalapatay na oh.
Tapos gali galibog man ko gali utan nga sa nagligad pagpista sa gali ay dalon diri ra gali ko.
Hindi, kay si sinang Rosbel man ang iya pamatian kay nang
Abi ga baligya lang dito sila.
Lang guro to.
Ambal.
Kay kami man gani nga di manoy ga binungan baligya.
Uy, matagal.
Dire oh sa tabuan pa sang kuan.
Hambal ko gani kung dito kamo ka Choy Arturo naglakat.
Kaya nga pamatian niya kay mga oh, Turko man to mo.
Ah. <laughs>
Art sa Arturo gali eh, sa Turko na to.
Damo-damo pa niya san ato ya.
Di pamangkot naman to si tarong-tarong mas si Rosbel.
Labalatungan guys. Damo.
Nang may ara ko no kamo di mga ano oh nagbarguso damo ko. Hindi ah kay kay sila mo Arturo to ya.
Hindi ba entrada kadamo subay.
Ang sa amon.
Oo, kadamo subay napuling na biya.
Nadamuas ang laya, no?
Mm-hmm.
Pwede kami sa pangaya kay laya.
Ay, pangwa mo ay.
Alam.
Sa amon ipanggas.
Oo eh.
Para, alam.
Oo, may mga unod na ay. Nasa bayan naman lang.
Kumagar damo gid kadto din ha?
Madalaan lang ba kantor na di ay.
Hindi, ginabaligya gid na harvest ginamo niya.
Ano guna ula gid ninyo na.
Tagaytay pa lang.
Wala nyo gin-harvest to sa nangalaya ara.
Gani. Hindi man masambot.
Nuguna. Mm.
Sa isa kasi mana, kaduwa kami mag-harvest.
Wow.
Bako, na ano mo sini.
Ato
Ay, inang Miyerkules, gadulhog na siya, gabaligya.
gadto to.
Oo, pagka Sabado naman kami, dua.
Sabuan na.
Galibod, ay, ginakulang lang, oy.
Ang mga kay dala.
Gani kay nami dan kayo pod inyo ano ay. Inyo nga ang okra pagidya ay.
Oh, sa tong
Atos wala may ara diya.
May okrahan sila guys.
okra, damo na ako nabaligya sina. Ay, nadulo lang kay
Wala wala na zero wala.
Nga kami di guys utan guys.
Nangwa kami utanon kaya wala tanon sa balay.
Ayan, may kalabasa. Nga upod ko.
Ano ko kamatis, nangayo ko des.
Kamatis. Dumu bunga.
Mo gini ah, basta kwan.
Mautan ta karon sa gulan sa bulad ay bulad ko tong
Ano to imo bulad day?
Wow, sana all na lang.
halin to sa Mindanao.
Ano to sa day ng
Ba, sa
Ano
barongoy?
Mindanao, gijaya.
Tumakas. Amot ano to nga bulad? Ano hindi mo ko.
Ba, ang taga Mindanao nakaabot pa da.
Ari kami sa ano sa utanan ni Choy Arturo.
Plastic daw eh sa sulod na.
Tuta, te, wow na eh.
Do gae ko do plastic to.
Ari, may plastic ko din.
Di lang guys, ipos. Ari kami sa oh, na may balatungan sila guys. Talong. Damo ila talong guys oh. Ara ang tag-iya guys sa tagpang. Kan guys.
Ikaw lang daan na.
Hindi na to imo day. Good. Kaya nagbubod akong manok.
Talungan. Ang ila talungan guys, duwa ka kahon-kahon.
Mm.
Kama ka nami pasang bunga guys.
Mm.
Lupungpong lang.
Ano unsa wala plastic?
Paida.
Da.
Di na lang ah. Paida na lang pa na nga siya.
May bag ko da, may bag sako ko da.
Ah, eh ganito pa rin. Hindi ko na sa kalabasa.
Pila ka kilo, nga talong. Pila inyo lang?
Pila, tagpila ganing kilo ne?
Isa akon.
Isa lang ako, day.
Sa isa.
Imo day.
Isa.
Tatlo tanan chay.
Tapos isa man kilo ka margoso chay.
Sa katulo.
Mm.
Alam.
Ila talungan guys.
Pwede bagay pa ng magkuhan pa di kalabasa.
Eh, siling yung makuha ka mo kalabasa.
Makuha gani. Pag pila ang kalabasa,
Nguha kami kalabasa di guys sa ubos.
Kung sila matong kilo.
Tara di akay. Makuha.
Ila kalabasahan guys.
Gusto ko ang banyelo na.
Kanami.
Baling lagi.
Oh, gipantabunan.
Damo bunga ila kalabasa guys. Ila nga utanan din nga ila gulayan guys, tatlo kay pila ka klase naman guys. Ano? Marguso kag may kamatisan man sila. Duwa niya ka apo. Gapang mo. So bali nangabayo lang kami di pakadto guys. Medyo layo-layo sa sa amin no. Ang daming bunga guys. Oh. Tingnan mo guys oh. Yun. Yan pa oh. Daming bunga guys. I-harvest na lang siguro nila to guys oh. Are do. Do. Are.
Aray mo ah.
Are. Inday.
Ang ma-shirt ko karon mangulam.
Iglingod na siguro daw.
Oh, saan yung yellow yellow?
Nami ang gulang niya, ang gayalaw.
Hindi ang bulang kay ina.
Ay!
Kabalo ko na.
<laughs> Mga sa ano. Tagkinse lang kilo sa kalabasa dito guys. Sobrang ganda guys. Ang daming bunga. Yan. Ang cute to, no? Do, picture na to. Yay! May namulak pagit guys. Yan. Bali, ano lang. Bali, makasave ka diri pag ano. Diri ka gid sa puno makadto. Namia guys, ilang nga utanan.
Nami sila talong.
May talo.
Say.
Bali pila singkwenta pesos do. Ila balatungan guys, sobrang dami. Ang ganda ng bunga guys. Tingnan mo guys oh. Yan. Kung kadto lang ka di guys, may mangkot lang ka Choy Arturo nga ano, orkiya.
Ari diya. Ay, ang gay damo gali subay.
Dali lang guys, kay matabang ko ba ano guys kuha.
Lagi-lagi hindi pa. Kasi tayo kami ni Kuya.
Wala na galing tubig kay daw hindi na giniguro maano ila talong nugon. Duwa gali ka kahon, tatlo ka kahon ila talungan guys. Kag duwa, tatlo man ka kahon ang balatungan. Isa ka kahon ang marguso.
Pag-asa naman ang imo.
Ang ano? Hindi. Ano ini siyang binhi nga kanugbo?
Okra guys, may okrahan pagali siya di guys. Oh! Uy, gulangan naman ni guys sila okra guys.
Ato kami.
Gulang na kaila okra.
May okrahan sila isa ka linya guys. Manguha ko ano guys. Thank you. Kuhaon kong laya sa okra guys, kay itanom ko sa itanom ko sa amon. Nan. Mahulog ka ha? Dali dito. Talakata kay Lola, dali na. Si Inday. Anak sa akon pakaisa guys. Damo ay ilang nga ano guys. Hindi nila nasambot pagkuha oh. Nangalaya na lang. Ang bunga sang ano, sang balatong. Damo-damo ra gid ya. Ta, tayo na day. Dali day. Uy, nakasingko gid ko guro ay. Nakasing nakawalo gid ko ka eight minutes gid guro sini mga bayo na lang kami guys pagkadto amo ng service guys. <laughs>
Yeah.